Bali ngayon po ay magtatambak po tayo ng ating pilapil at mangunguha po tayo ng asula. Ipapakain po natin sa ating mga alagang itik. So tara na po. Dito po tayo magtatambak dahil medyo manipis at saka yan po may ano, may butas. Kaya kailangan po natin uh, pagandahin yung ating tambak. Ito na po yung ating tinambak na pilapil. Yan. Ayan, ganito po karami yung kan po natin dito, asula po natin. Kahapon ay naglagay tayo dito ng marami. So ngayon, ayan, kakaunti na po yung naiwan na asula. Magpapakain po tayo. Yan, napuskol ti asula tayo. Yan po, dahil natartel na po siya, itong siwang dito, kailangan na po nating uh, tambakin para makapag-ipon po ng tubig ito at saka hindi po siya tumigas.
Ang bati. Ang bati talabat ko pag linungan na daw.
Ayan, partak mo lang mo to.
Yan, dito pa lamang po yung natanggal po natin. Medyo malawak-lawak pa po ito, mga ka-adventure.
Bali, anong mga adventure? Unti-unti na natin ano, tanggalan yung mga water lettuce para makakuha po tayo.
Kenapa? Idiretso mo tayo kita.
Makakuha po tayo ng ating ano, matikman na po natin ang ating fish pan. Dahil parang malalaki na yung iba. Saka yung isang kuwan natin, isang dahilan kung bakit natin ito ginagawa, para mapalaliman po natin. Dahil kapag ka wala pong ulan ay mababaw po siya. Yun po yung ipinag, ipinag-aalala namin. Baka yung mga isda ay mamatay saka hindi komportable dahil wala na pong tubig. Kaya papalaliman po natin. Medyo matagal-tagal to dahil napakarami pala ng water lettuce. Parang isang barangay yung matatabunan. Bali, marami na po tayong natanggal. Pero marami pa pong naiiwan. Yung natanggal siguro natin, kung ito ay one hundred percent, yung natanggal po siguro natin ay twenty percent pa lang. Dahil napakarami pa. Bali, yung gagawin po natin ay dito lang muna yung ating tatanggalin para maka para makatry po tayong makapagsayot dito sa pispan po natin. Dahil pagsayot lang na ano, medyo nahihirapan po tayo. Dahil yung mga tilapia, alam po naman natin na napakaliliksi po nila. Saka malalim din po kasi yung tubig. Yan, marami na yung ating natanggal. Kung makikita po ninyo ay naging uh, gabundok ng water lettuce yung nangyari. Napakarami. Pero marami pang naiiwan.
Aw, aw, pakidip mo man aw, aw. GoPro. Po mga ka-adventure, nabutan tayo ng ulan. Mukhang malakas na ulan mga ka-adventure. Yung ano sa atin, yung naabutan natin. Yung sa likod po natin, oh. Bali malawak-lawak na rin yung ating natanggal. Dadagdagan pa natin yan. So, ngayon muna ay pauwi muna tayo. Ayan po mga ka-adventure. Uh, ngayong araw pala ay ito po yung araw na paghaharbis natin ng ating salted egg na ginawa noong, kailan ba natin ginawa? Noong June twelve. Ngayon ang kanyang ikalabing, bali kalabing walong, labing walo? Oh, tama, eighteen. Bak. Ah, ika eighteen days na po niya. Ah, ito na po siya. Hmm? Maghaharvest na po tayo. Yan, itatabi po ni-, muna natin yan. Saka itong isa naman yung bubuksan po natin. Hmm. Talanog bang do?
Hmm?
Wala, kakaiba yung ano niya.
Oh, baliktad yung ano mo. Cellphone mo.
Balito na po siya oh, mga ka-adventure. Hindi siya tumigas ng ano.
Alis ka dyan, alis ka dyan, kay nagawa na. Magmano ka kay.
Bakit kaya? Ganito kaya yung normal? Oh.
Kaya, nanono.
Put-, putik pa rin siya.
Ha?
Putik pa rin. Hmm. Pero nag-coat siya. Kaya huhugasan po natin to.
Ay mga ka-adventure, may nakuha pala tayo na ararawan.
Tingnan natin.
Ararawan.
Yummy, that's so tasty. Magkain ako.
Magkain ka? Na nakuha po natin dahil nagpatartel po tayo. Ah, sa isang, sa ginardin po natin, ito po yung ating nakuha. Maliit lang po yan na area pero maraming ararawan. Yan, bali ipiprito po natin, saka natin iluluto itong mga itlog na maalat. Let's go! Iluluto po natin sa suka para maging mabango. Salamat!
Kadun ti mantika.
Sige. Mantika. Hop. No, pinalangoy ni namin ito mantika.
Tapno kwa.
Tapno crispy ka no. Mabisin kan? Mabisin kan niya? Yan yun maluto.
Tito.
Naluto na po yung ating niluto.
Look, Tito.
Tikman po natin.
Tito, look! Look! Look!
Hmm, galing ah. Hmm, masarap. <clears throat> Masarap mga ka-adventure. Masarap talaga yung karne ng ararawan. Parang ito na yung ano, pinakamasarap para sa akin na karne. Hanguin na po natin.
Mansura na pare koy.
Madawan tayo. Itlog, itlog maalat mga ka-adventure. Yan po mga ka-adventure. Ito po yung ararawan natin. Tikman natin. Masarap. Itlog na maalat sa putik. Itlog na maalat sa asin. Yan. Kain na po tayo.
Ano ba yan? Hmm? Salted egg sa putik mga ka-adventure. Itong isa,
Mata na jay di danom.
salted egg sa tubig.
Man naman.
Hmm. Nyok. Ay. Wala mamiyata nyok. Mamamuti kamatis na.
Tubig o putik?
Be, be. Tikman po natin tong salted egg sa sa tubig.
Ato na di ko ato na bitak.
Hmm. Mabali na. Namayat. Mat gawin atoy. Pwede hindi pa naraman ata. Natanam ni. Hmm.
Taan na ato. Pa ako na. Di danom.
Ihalo. Mas maganda kasi ito i-partner sa ano, kamatis. Hmm.
Praktika. No. Matin dira kamatis na. Dak maluta.